Hi guys! Welcome to my vlog. So for the So for today ay paalis ako at imi-meeting ko yung mga college friends ko. Dahil, at iba-vlog ko to kasi minsan lang mangyari to. <laughs> Iba-iba na kami ng stages sa buhay. So minsan lang mangyari tong um, get up namin, itong hangout namin. So iba-vlog ko siya for today. I'm so excited. Tapos lalagay ko lang itong um, headband. Tapos susunduin ako dito ng friend ko. So hinihintay ko lang siya. Habang naghihintay sa kanya, nagre-ready lang ako. So ito yung ating O O T D. Um, binili ko lang to sa, ano, sa TikTok. TikTok shop. Ayan. Tapos, ayun. May pa off-shoulder tayo today. So, ito lang ating get up at umuulan sa labas. So, bye-bye! Oh! <laughs>
Hello! Sobrang tagal.
Grabe ang ating acts of service. <laughs>
Tara na. Tayo ay malago-lago na.
True. Oh my gosh, I can't. <laughs> Naninibago ko.
Let's go! Gan ganun talaga. Tara na. Let's Sino kasama mo dito?
Ayan, hi guys.
Ate mo?
Ate ko.
Oh no, ang saya naman.
True.
Ate mo nagbabayad din. Oh, ate kayo.
Siyempre.
<laughs> Ay, my God.
Siyempre siya. Mas malaki yung ano niya eh.
Right, tama. Actually, true yan. Wala tayong pera. Sakto na yung kita natin. Eh, kamusta na pala sa F A?
Kaya nga eh.
Uy, hala. Inano niya lang yung ano, red horse.
My God, I can't believe.
Yes, ganito na po kami.
<laughs> Upgraded na.
<laughs> Nasa ganito, <laughs> ganitong edad na.
Oh my gosh.
Sundo-sundo na.
I can't believe.
Yes, car car.
Um, she's my college friend po.
She's a...
<laughs>
<laughs> Ay, lalabas ako sa YouTube. Ang saya.
Oo, sa YouTube. Kasi sabi ko, minsan lang ito mangyari.
Ano?
Ito, once, <laughs> once in a lifetime lang to. Kaya sabi ko, iba-vlog ko, di ba?
Real. Oh, kasama pa si Kira.
Para makita ng anak ni Kiara pag paglaki. Ay, ay, ito pala yung maganda kong tita. <laughs>
Ito pala yung ginagawa nila nung maliit pa siya.
Oo, di ba?
Ay, ang saya. Sabi mo si Kira, umalis na siya sa work niya.
True.
Ay, I mean, dumiretso na siya dun. Malayo ba yun? Saan ba yung nag-work? Anong site niya na?
Malapit lang yata. Bridgetown siya.
Hmm. Akala ko nga sa Makati din siya eh. I mean, ibang branch ng ano, S G D.
Hindi. Oo, ibang branch din yun. Pero, yun yun. Marami silang branch.
Ang saya naman. Lapit na natin. I think dito yung parking. Check nga natin.
I mean, dapat. Pwede ba ako lumabas?
Na po kami. Naghanap ng parking. Grabe talaga ang aking pretty, pretty Grab. <laughs>
Head southwest on South Drive, then turn right.
So, entrance ba to? Thank you.
Magkano kaya dito?
Mamaya na natin isipin.
True.
Nakalabas na tayo.
And guys, grabe naka, nakarating kami ng ano, ng Green Hills nang hindi na-aksidente.
Ang daming face card. Oh. Talaga.
We are so smart.
We're safe. We're so safe.
We are so safe and smart. Drivers.
<laughs> Driver.
<laughs>
Real. Real. Sumakses na din. Tara. Meet up na kami ng magaganda.
True. Grabe. Makikita na ni Amara yung kanyang ano, <laughs> magagandang tita.
Magandang tita na ganyan po kami.
Hi, guys! Grabe, mga minsan lang magpakita, sis.
Last kita August twenty twenty-four.
Let's go.
Let's go. Paikot-ikot ba kayo dito? Parang may nabili.
Mm.
May nabili na may nabili ba kayo? Ay, wala. Pero ito, ay galing na to. Ayan, buti kasi sa bag niyo.
Oh my gosh!
Kira Marie, Kira Marie.
Hirai!
Yung baby dapat ninyo.
Hello po!
Hello!
Hello! Very girl!
Hello!
Very girl po siya.
Siyempre, it's a girl. Uy!
Ang cute.
Sino ba itong mga to? Maingay na to. Ingay, inaantok ako eh. Sino yan? Gala na naman ang baby. Puro gala.
Lalabas siya sa YouTube. Makikita niya yung ano.
<laughs> Next year na tagal.
Makikita niya ang paglaki niya.
Dito daw, may, may baka pa bang gusto? Wala. Kailan kasi nag-decide?
Pwede, pwede, pwede ba dyan si Bettina? Di ba siya maiinitan?
Nagsasamgyup na nga yan.
<laughs> Baka, baka may boyfriend na to.
Nagsasamgyup na na pala?
<laughs>
Ay, oo, meron na. Titigan ka, girl.
Grabe na. Nauna pa sa akin, sis.
Sino ba to?
Sabi niya, oh, sabi niya, ang ganda ko kasi.
Nakatingin sa kanya siya sa'yo.
Oh. I'm your mother. <laughs> Grabe, titig na titig siya sa akin, sis. Baka matunaw ako, sis. <laughs> Huwag kang ganyan, oh. Sabi, sino ba ito? Parang, tara na, pasok na tayo.
Galing pa tong work, ganyan. Ay, nag-leave ka talaga. Kasi narinig ko matulog
May pasok ka bukas.
Uy, ano ulit kita nakita? Uy, nakita kita nung nanganak ako.
<laughs> Kasi, nagka-amnesia na siya. Nagka-amnesia na siya. Alam niyo naman. <laughs>
Nakita. Sabi niya, huli kita ganun sa'yo, twenty twenty-two. Paniwala, paniwala ako. Sabi ko, ano, ang tagal niya nga,
Dito ba tayo, sis?
Maaamoy ko na ang aking hair.
<laughs> Okay lang yan.
Ganito po kami dito. Diba? Ganito po kami
Balik mo na?
Oo, balik na.
dito. Hagati, hagati.
Bye, ma. Uy!
Pwede naman niya ako dito.
Ito hindi ma. Ano yan? T C M na pala. Malaki na yun.
Ang bango-bango!
Ganito ata pag ganyan ata.
Ang bango-bango!
Basta may pag normal kasi ten.
Tuwang-tuwa sa'yo, Ella.
ten yung ano, serving.
Tata. Tata. Dito yung favorite ko eh.
Nag-ano na ba siya? Maingay na ba siya, Kira?
Ano? Ah! Ayan na siya! Kinakabahan na kami.
My God, kinakabahan kami for you.
Sino ba to? Yun nga yung gusto ko makita.
Yan, oo. Siya naman magko-content ngayon. Ayan, punong-puno kami ng content for today.
Sabi ni A J, ganito pala sila. Ganito pala kabaliw yung mga Ganito lang po, normal na tao lang kami. Wait lang, wala pa yan. Ay, wala pa pala. Uy, bigay mo na yung mga chocolate. Ay, oo. Si Ama. Amaya, ano? Kanina, Ama. Kanina, Amaya. Ay, nakatitig pa rin siya. Ay, sabi niya, let's go! Let's go! Let's go! Kasi di ba pwede sa kanya? Tinan mo, tinan mo, marunong na eh. Ay! Game na game. Ayun. Ah! Wala pa daw ano.
Eh, kasi natulo na sa baba eh.
Ay, hindi. Baka na ano lang. Nag, uh, ano na siya.
Tapos wala silang cup.
Dapat makita ka yung mga magaganda namin.
Hingi ako ng cup. Humingi ako, sabi niya bawal daw. I mean, wala daw to cup. I don't know why. Bawal bayaran.
Mababawasan na sa inventory nila. <laughs>
Ay, sa inventory.
Oh, diba? Ang higpit nila, girl. Lalo na sa ano. Alam mo yung kumuha lang ng Q C. Same lot naman. Ipagpapalit mo lang. Pinagalitan ako.
Wala naman nangaaway sa'yo doon. Di ba laging inaaway yung mga taga Elizabeth, mga si Melissa inaway ng inaway ng
Wala, lahat na lang.
Ay, nakabili nga sa cup. Ah, si A J. C R. Um,
Taray naman natin yun.
Kailangan niya ng horror.
Ay, may C R ba dito or lumabas siya?
Malayo mo ah.
Dito, somewhere dyan, liliko ka dyan.
<laughs> Parang gusto niya din. Mm-mm.
Inaabot niya.
We try the uh, Chibi Weeby. Ano yun?
Chubby Webby.
Chevy Webby.
Ang cute naman, Chubby Webby.
Chevy Webby. Kaya nga ang cute ng ano.
Everywhere. Tanaw na tanaw ka. Oh, uy.